Mga tapat na Pangasinense, isinauli po mga naiwang wallet sa kani-kanilang mga may-ari o yung mga may-ari po nitong mga wallet po na ito. Alamin po natin ang good news na yan. Ikwento mo, Idol Maya.
Dalawang Pangasinense ang ngayo'y hinahangaan dahil sa kanilang katapatan at kagandahang loob matapos ibalik sa mga may-ari ang kanilang mga napulot na wallet. Si Ginoong Mario Jugo, isang empleyado ng Sangguniang Panlalawigan, ay ibinalik ang wallet ng isang turista na bumisita sa Kapitolyo. Matapos makita ang wallet na ito sa loob ng palikuran ng Kapitolyo, agad na ipinagbigay alam ni Mario sa naka-duty na security guard na siya namang naging daan para matunton at maibalik ito sa may-ari na tuwang-tuwa at pinapurihan si Jugo dahil sa kanyang kabutihang loob. Isa pang Pangasinense ang nagpamalas ng katapatan at nagsauli rin ng pitaka. Dinala ni Ginoong Karl Viray ang naturang wallet sa tanggapan ng Lingayen Information Office upang matulungan siyang maibalik sa may-ari ng wallet na si Ginoong Joselito V. Serran, tubong Maniboc, Lingayen ang pitaka nito. Tunay ngang ang ganitong katapatan ay dapat nating tularan at huwag magpadala sa tukso dahil sa kabila ng hirap ng buhay, mas magaan pa ring mamuhay ng mga may malinis na konsensya at mabuting puso. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.